Bilang isang Kristiyano, mahalaga ang paggabay sa mga kabataan batay sa mga prinsipyo ng pananampalataya. Kapag ipinapaliwanag na hindi maganda ang mag-boyfriend ng sobrang bata pa, maaari mong gamitin ang mga sumusunod na punto na nakasentro sa pagmamahal, paggalang at pag-unawa. Ang una, pag-unawa sa pananaw ng Diyos sa pagmamahalan. Ipaliwanag na ang Diyos ang nagpasimula ng pagmamahalan at mayroon siyang perpektong plano para dito. Hindi ito basta-basta pag-iibigan ng dalawang tao, kundi isang seryosong commitment na may layuning lumago sa pag-ibig, paggalang at pagkakaisa. Sa First Corinthians chapter thirteen verse four to seven, ang pag-ibig ay, ay isang magandang talata na naglalarawan ng tunay na pag-ibig. Maaari mong ipaliwanag na ang pagmamahalan na ito ay nangangailangan ng maturity, patience at kakayahang magsakripisyo na hindi pa karaniwang taglay ng mga sobrang bata pa. Sa Genesis two verse twenty-four, ang pag-iisang dibdib ay nagpapakita na ang pagmamahalan na hahantong sa pagpapakasal ay nangangailangan ng pag-iwan sa magulang at pagkaisa ng dalawang tao. Ang pagiging sobrang bata pa ay nangangahulugan na hindi pa sila handa sa ganitong antas ng commitment at responsibilidad. Pangalawa, pagiging handa at maturity. Idiin na ang pagpasok sa isang romantikong relasyon ay nangangailangan ng sapat na maturity at pag-unawa sa sarili. Pagtuklas ng sarili. Ang pagiging bata pa ay panahon ng pagtuklas ng sariling identity, pag-unawa sa mga hilig, at pagtatatag ng sariling personalidad. Kapag pumasok agad sa relasyon, maaaring mawala ang pagkakataon na lubos na makilala ang sarili at maging independent. Emosyonal na kahandaan. Ang isang seryosong relasyon ay nangangailangan ng kakayahang pangasiwaan ang emosyon, lutasin ang mga problema, at harapin ang mga hamon. Ang mga bata pa ay maaaring kulang pa sa ganitong kakayahan na maaaring magdulot ng sakit o pagkalito. Focus sa ibang prioridad. Ang panahon ng pagkabata ay para sa pag-aaral, paglinang ng talento, pagbuo ng matibay na pundasyon ng pananampalataya, at pagpapalakas ng relasyon sa pamilya at Diyos. Ang maagang pagpasok sa relasyon ay maaaring maging distraction sa mga mahalagang prioridad na ito. Pangatlo, proteksyon at pag-iwas sa tukso. Maaari mong ipaliwanag na ang pagpapaliban ng romantikong relasyon ay isang paraan ng pagprotekta sa sarili at pag-iwas sa tukso.
Mga tukso sa relasyon. Sa murang edad, maaaring mahirapan ng isang teenager na pamahalaan ang mga pisikal at emosyonal na hangganan sa isang relasyon. Ipaliwanag na nais ng Diyos na mapanatili ang kanilang kadalisayan at dignidad. Sa First Thessalonians four verse three to five ay nagpapahayag na ang kalooban ng Diyos ay ating pagpapakabanal at ang pag-iwas sa kahalayan. Ang pagmamahalan ay may tamang panahon at konteksto. Pagpapahalaga sa purity. Mahalaga ang pagtuturo tungkol sa kahalagahan ng purity bago ang kasal, bilang isang kaloob mula sa Diyos at para sa sariling kabutihan. Hindi lamang ito tungkol sa physical na purity, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na kalinisan. Pang-apat, pagtiwala sa oras ng Diyos. Ipaliwanag na ang Diyos ay may perpektong timing para sa lahat ng bagay. Sa Ecclesiastes three verse one, may panahon para sa lahat ng bagay. Itong verse na to ay nagpapaalala na may tamang panahon para sa pagmamahalan. Ang Diyos ay nakakaalam kung kailan handa ang isang tao para sa ganitong klase ng relasyon. Panahon ng paghahanda. Ang paghihintay ay hindi lang pagpigil, kundi panahon ng paghahanda, paghahanda ng puso, paghahanda ng isip, at paglago sa pananampalataya upang maging isang mas mahusay na individual at maging handa para sa tamang partner sa tamang panahon. So, paano maipaliwanag? Maging mahinahon at mapagmahal. Iwasan ang pagiging judgmental o masyadong strikto. Layunin mo na maintindihan nila ang iyong punto sa isang paraan na ramdam nila ang iyong pagmamahal at pag-aalala. Gumamit ng mga halimbawa. Maaari kang magbigay ng mga halimbawa mula sa Bible o mula sa tunay na buhay kung paano nakakatulong ang paghihintay. Makinig din sa kanila. Bigyan din sila ng pagkakataong magtanong at magbahagi ng kanilang nararamdaman. Ang dalawang way ng komunikasyon ay susi. Ipagdasal sila, ipanalangin sila at ang kanilang mga desisyon. Hilingin sa Diyos na gabayan ka sa iyong pagpapaliwanag at gabayan din sila sa paggawa ng matatalinong desisyon. Ang layunin ay hindi lamang pigilan sila, kundi tulungan silang maunawaan ang mas malalim na kahulugan ng pagmamahalan sa pananaw ng Diyos at kung paano sila magiging handa para sa isang kabuluhan ng at, dis, at Diyos-sentrikong relasyon sa tamang panahon. May iba ka pang katanungan o gusto mong mas mapag-usapan?